Panibagong araw, panibagong video. Isa namang adventure ang ating masasaksihan sa videong ito. Isang matarik at mabatong daan gamit ang ating scooter. First time natin nag-overnight camping dito sa tuktok ng bundok. Mga pangyayaring na hindi inaasahan. Pero bago yan, ito muna ang mga ganap dito.
Lumakas na nga.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Ito yung view. Bisan. Solo ride.
Kampo 5. So nag-camp ako dito. Ako lang mag-isa. So walang katao-tao. Solo flight. Solo ride. Kaya na tayo. Gutom na eh. Ito, baon ko na kanina. Niluto ko na kanina tanghali. Adobong pusit. Kanin.
City lights. Yung mga ilaw ng city. Nasa tuktok ako ng bundok ngayon. Sa Campo 5 dito sa Gensan. Kape naman tayo. Grabe ang lamig. Lamig dito, lamig. Ay, ang jacket. Tara. Lamig. Bira sana pero wala, baka hindi tayo makagising ng maaga kasi may pasok pa tayong duty. Maaga tayong gumising bukas. Mga 4 AM. Kape muna tayo. Kape na lang. Good night. Tulog na tayo. Ah! Ulan. Umulan ngayon. Baka hindi tayo makatulog nito. Ay, alas 12 pa naman. Ay, nako. First time nangyari sa akin to. Ano ito? Yan, lumakas na nga. Ayan oh, pinasok na tayo ng tubig. Nako po. Yun, tubig nito. Pinasok na tayo ng tubig. Nako.
Hello guys. Alas 4 na. Mag-alarm na ako. Ay. Dali pa rin ligid. Well, ligpit na natin lahat guys. Wala nang kalat. Salamat sa area. Experience. Ayan guys. Ready na. Itong view natin. Wala nang tao. Yan. Good morning. Oras na. So let's go guys. Uwi na. Kita kits. Bye.
I never really know what's going on.
Glass.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the